Floating tayo. Papunta doon, oh. <laughs> Para matuto lumangoy. Ganda doon sa dulo. Doon. Ayan o, dami na nagsilangoy yan.
Di, maganda dun di oh.
Napakalinaw ng tubig, guys. Yan. Doon sa dulo. Medyo malalim-lalim doon. Ayan o, marami nang pumupunta. Nagsisilangoy na.
Dante!
Oh, malalim na dito, naka. Ayan. May mga cottage dyan, guys. Cottage. Siyempre, yung view natin, yung bundok. Ayan. May mga tinda na rin doon. Sa may kabila. Apakalinaw ng tubig. Grabe. Suwabe.
May isang balsa dun oh, yun yung ginamit namin noon.
Ayan.
Grabe.
Malalim dyan, naka. Ayan, malalim dito banda.
Uy. Ganda dito ah, parang swimming pool.
<laughs> Oh, malalim, di ba? <laughs> Grabe. Running water kasi to, guys. Yan. Duktong doon. Ang galing ng pagkagawa nila. Hinarangan ng mga bato-bato dito. Bato-bato para lumalim. Dati kasi gawain din namin yon. Yung nandun pa kami sa probinsya ng Romblon. Yan. Tapos dyan sa kabila is yan, mga bundok na. Yan.
Di, doon tayo, Joe.
Lalo na yung sa likod.
Di, doon tayo.
Ayan, ha?
Paano, maganda. Magkalinaw.
Dito daw kami. Mas kabisado kasi to ng anak ko kasi taga dito. Madalas dito sila, Pangasinan. Ayan. Ah, grabe. Apaka. Sarap mag-swimming. Wow. Whew.
Yon, sa mga gusto pupunta, ipag-coordinate ka na lang kayo kung gusto nyo makalusot dito. Sa May Aguilar. Yan. Kipag-coordinate na lang kayo sa barangay. Yung mga dayo. Pero for sure, hindi siguro kayo mapapayagan. Yan.
Hindi.
Oh, saan? Madumi na yan dyan nakakata. Dito lang, maganda dito. Yan. Marami na rin nagsisipunta, no? Pagtatanghali na, mag alas 11. Ayan. Ito yung maganda kasi dito, running water. So, maganda. Hindi mo talaga nakikitang lumalabo yung tubig. Yan, may mga, kung gusto nyo magdala ng duyan, yan, pwede. Yan, may mga puno ng kahoy. Malilim na rin kasi. May mga paradahan naman doon. Ayan, may mga paradahan ng motorsiklo.
Yun yung dating ano di oh. Ba, ano, balsa. Ay, yung sinakyan namin.
Yan.
Bago na yun oh.
Sulit dito pag mga kaibigan, tropa, yan. Swimming, swimming. Apakasulit. So, ayun na guys. So, uwi ang time. Bye-bye.